Habang patuloy na bumibigat ang sitwasyon ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa I C C, mas lalong lumilinaw na hindi na ito simpleng usapin ng politika, kundi isang usapin ng pagkatao, dangal, at malasakit sa kapwa Pilipino. Ang pagbibigay ng limited postponement ng korte ay indikasyon na kinikilala na rin nila ang lumalalang kondisyon ni Duterte. Ngunit ang tanong, hanggang kailan natin ipagwawalang bahala ang kalagayan ng isang dating Pangulo na buong buhay ay inialay sa bayan? Mismong lead counsel ni Duterte, si Attorney Nicholas Kaufman, ang nagsabi, hirap na ang dating Pangulo na unawain ang mga ebidensya at magbigay ng malinaw na direksyon dahil sa kanyang kalusugan. Isa itong napakalinaw na babala na dapat kumilos ang kasalukuyang administrasyon para hindi tuluyang masagasaan ng politika ang dignidad ng isang Pilipino. Ang pagpapatuloy ng ganitong sitwasyon ay hindi makatao. Kung tutuusin, hindi dapat dumating sa puntong ito. Ang isang bansa na may respeto sa sarili ay hindi dapat ipinapasa ang sariling obligasyon sa isang banyagang korte. Ang Pilipinas ay may sapat na institusyon upang litisin ang sinumang akusado. Ngunit sa pamahalaan ngayon, tila mas madali ang sumunod sa kumpas ng mga banyaga kaysa ipaglaban ang soberanya ng bansa. Kaya tama lamang ang panawagan ng Partido Demokratiko Pilipino, P D P, sa pamahalaan ni Marcos Junior Ibalik na si Duterte sa bansa. Hindi ito panawagan para sa isang politiko, kundi para sa isang ama, lolo, at kapwa Pilipino na may karapatang magpahinga at harapin ang anumang proseso sa sariling bayan. Ang ganitong panawagan ay hindi pabor lamang sa kanya, kundi pabor sa ating lahat na may pagmamahal sa inang bayan. Kung ating babalikan, si Duterte ang lider na hindi kinatakutan ang mga sindikato, ang mga tiwali at ang mga makapangyarihan. Siya ang nagbigay ng dignidad sa Pilipino sa mata ng mundo. Ngunit ngayon, habang siya ay nakapiit sa dayuhang lupa, tila ba walang malasakit ang kasalukuyang pamahalaan na ipaglaban ang kanyang karapatan? Isang napakalaking sampal ito hindi lang kay Duterte, kundi sa buong sambayanang Pilipino. Ang masakit pa, tila ba abala ang kasalukuyang liderato sa pagpapalakas ng kanilang sariling kapangyarihan kaysa ipaglaban ang karapatan ng isang dating Pangulo. Habang nakikita ng taumbayan ang paghina ni Duterte, ang kasalukuyang pamahalaan naman ay tila nagbubulag-bulagan at nagbibingi-bingihan.
Ito ba ang bagong Pilipinas na ipinagmamalaki nila? Kaya't dapat malinaw, ang usaping ito ay hindi lamang tungkol kay Duterte. Ito ay tungkol sa dangal ng bawat Pilipino. Kung hindi natin ipaglalaban na siya ay makabalik sa sariling bayan, paano natin maaasahan na ipagtatanggol tayo ng pamahalaan kung tayo naman ang malagay sa kaparehong sitwasyon? Ngayon ang panahon para manindigan, ibalik si Duterte sa Pilipinas at huwag hayaang yurakan ang dangal ng ating lahi.